Unang araw ng pag-aalaga ng broiler. Ito yung ginawa kong kulungan, no? Kinulang na sa material kaya kung ano-ano na lang nilagay ko. Pinagsasalpak ko dyan sa kulungan na yan. <laughs> Para magawa lang. Eh, may ilaw yan, boy. Boy, may ilaw yan, boy. Boy. Ayan, boy. Diba, diba? Ayan, papasok ko yung cellphone ko pala sa loob. <coughs> Oops, di kasya yung kamay ko. Ayan. 10 yan, guys, 10. Is 10 yan, nasa yung iba? Ayan, nasa gilid. 2, 4, 6, 8, 9. Nasa gilid yung isa. Comment down in the comment section. Bigyan natin ng mga pangalan yung kada isa.